D I Y Bamboo Salt Lick.
Yan, ilagay lang natin dyan.
Para ang mga kambing maganang uminom at mabilis tumaba. Paano ito gawin?
Okay, medyo maulan ngayon. Hindi lang medyo, actually medyo nga. Kasi hindi naman kalakasan. At hindi pwedeng lumabas ang ating mga kambing kasi hindi sila for wet season. Kung mapapansin nyo, nakamask kami ni John Paul, hindi lang dahil sa baho ng kambing, dahil yung ibinubuga ng taal, medyo foggy talaga oh, dito sa farm oh. Yan oh. Dito, yan oh. Yan. So ang gagawin natin ngayong araw, bibigyan natin ng pagkain ng mga kambing sa loob ng kanilang bahay, hindi sila pwede lumabas. And then medyo nagtatae kasi sila, kaya tuturukan natin sila. And um, gagawa tayo ng kanilang salt lick, D I Y bamboo salt lick. Okay, kukuha ko ng pagkain nila. Kukuha muna tayo ng pagkain. Madre de cacao yung ating makukuha para sa kanila. Yun yung available natin. Ganito talaga pag may alaga kang livestock. Umuulan, wala sila pakialam. Buwabagyo, wala sila pakialam. Kailangan mo silang asikasuhin. Itutusok ko lang to, baka tumubo pa. Sayang din. Yan. Oh, ito na ang pagkain nyo. Ito na, ito na. Yan. Dapat itinali namin para nakabitin siya at hindi nila madumihan. At fresh pa rin siya hanggang hapon. Para <laughs> para hindi matanggal. Oh, yan. Isinabit namin para hindi madumi yung kanilang pagkain. Kasi ito, you know, tatais si Janina, katukayo niya, at saka ito si Macy. Tatae. So, bumalik kami dun sa pinagbilhan namin at ang suggestion ay turukan namin ng ivermectin at ng Belamyl. So, tuturukan natin ng pampurga at saka ng vitamin B.
Na may something something pa para mabilis sila makarecover. Although kumakain naman sila, pero pag kasi nagtatae ang mga hayop ay hindi nila nadadigest na masyado yung kanilang kinakain. So nababaliwala yun. Kaya kailangan gamutin sila as soon as possible dahil ang kambing din ay napakahina sa sakit. Ilang araw lang na pinabayaan, chung. So nag-google naman ako, nag-YouTube ako. So disclaimer lang, hindi ako expert dito. Nagtanong lang din ako at nanood sa YouTube. Hindi naman ako para umarkila pa ng veterinaryo para dito. Kaya kami na. Kami na John Paul ang bahala sa aming mga alaga. Kayang kaya.
Kaya kaya yun.
So ito muna ang ating lalagay, ivermectin. So sa dosage, kasi ten kilograms lang yung ating mga kambing, siguro, uh, zero point two milliliters lang yung ating ibibigay. So yun yung dosage at yun din yung napanood ko. Huwag niyo ako i-judge kung mali yung aming mga pinagsasabi. Alaga ko naman to eh. <laughs> Ang mode nito ay subcutaneous. Doon lang sa pagitan ng balat at ng laman. So alugin lang ang ating gamot lagi bago gamitin. And then, kaya dito kasi ito ay halos balat to. Linisin lang natin ng konti yung part na tuturukan. Hindi po ako expert ha. Malakas lang loob namin. <laughs> So may stopper din kami katulad nung ginagawa namin sa manok para hindi dumiretso.
Talagang wala.
Tapos sideways. Then masahihin yung part na tinurukan. At ulitin lang natin after fifteen days ito. Kasi yung first na turok, ang may eliminate niyan ay yung mga magulang na bulate. So yung mga itlog niyan may iwan pa. Kaya naman, after fifteen days, eliminate natin yung pagkapisa naman nila. So itong Belamyl naman, yan, intramuscular naman to. zero point five milliliters, um, gagawin namin, magtuturo kami ulit nito uh, sa kalagitnaan ng linggo. Nakalagay kasi sa indication two times a week. So wala kang sinabi kasi sa amin yung napagtanungan namin. Basta ang gagawin ko ngayon is zero point five milliliters each um, ngayon at sa kalagitnaan ng linggo. Yun na lang muna. Sir, magturok. Turok na ako.
Sige, sige. Iiyak ko eh.
Piyalok na naman yung isang yun.
Mm. <laughs>
Turok na ako.
Sige, sige.
Okay. Easy. Pero para sa apat, napakatagal doon. Anyways, baguhan, tas sa apat naman sila. Pero pag singkwenta na sila, <laughs> bahala na. So, gawa naman tayo ng D I Y Bamboo Salt Lick. Okay, para sa D I Y Salt Lick natin, lalagari lang tayo ng itong buko na kawayan. So, bubutasan lang natin to. So, yan, para sa sabitan natin. Yan. Ganun lang, hugasan lang natin at lagyan natin ng tali. Okay, nahugasan na. Tatalian na lang. And then, lalagyan natin ng asin. Ito lang yung nabili ko eh. sampung piso lang to na asin. Asin to, asin to, asin, asin. Walang duda. <laughs> Asin dito. Yan, ilagay lang natin dyan. Yan. And then, nabasa ko pa, medyo basain lang natin ng konti sa ibabaw. Konti lang. Para mag-drip dito yung katas ng asin. Yan, konti lang. Yan. And then, isasabit na natin siya. And then, yan, hihimod-himod din nila yan dyan. So, siguro baka may magtatanong, bakit hindi siya nakasandal para pag hinimod ng kambing, may ano siya, against. Uh, nasa gitna lang talaga siya para hindi siya panggigilan ng kambing kasi pag pinanggigilan niya ng kambing, masosobra naman yung kanyang salt intake. So, masama din naman siya. So, lagyan na lang natin ng tubig sila.
Ayan, madami yan. Ewan ko maubos yan.
So yun lang para sa chores natin sa ating kambing. Sure naman ako na hindi pa yun yung last challenge natin sa ating kambing. Pero sigurado ako, masusolusyonan na natin at magiging okay lahat. Yun lang, maraming salamat, subscribe and peace.